Ayan mga madam yan, dito na po ako kina Lola at Lolo. Naghatid po ako sa kanilang tulong ni Madam Grace. Madam Grace, maraming salamat po sa pagtulong mo sa kina Lola. Ito na po yung bigas. Bigas, mga grocery. Ito. Mamaya po makakausap po natin si Lola dahil si Lola ay nasa, naka ano pa po siya, naka, ano tawag yun, tay? Nebulizer pa po siya. Andiyan po siya, oh. Oh, hindi pa siya makakausap. La, tapusin mo muna yan, ha? Oh, ito na po yung napamili ko mamaya. Ipapakita ko po sa inyo. Ito, may itlog po. Mamaya buksan ko po natin. Sige po, update lang po ako mamaya. Mga kababayan, nandito ba na po kay Lola at makakausap natin dahil tapos na po siya mag-nebulizer. La, magandang hapon po.
La, magandang hapon po, Ma'am Grace. Grace Poe ang pangalan.
O, si Madam Grace.
Eh, andito po, andito,
Kay Lolo, ikaw Lo, magandang hapon.
Ah, maganda nga po din.
andito po ako, nagpapasalamat, ma'am. Hindi maubos-ubos ang pasalamat ko sa iyo, sa maski malayo kayo, ay, naalala niyo kami no, kung bakit kami nakilala na andito na napakahirap, Ma'am Grace. Yeah, sana paunawa ang uh, kaawaan ka ng Panginoon Diyos, hahaba pa ang buhay niyo para marami pa kayong matulungan na mahirap kaparehas namin, Ma'am Grace. Sana, ma'am, sa susunod, maalala niyo pa kami kung buhay pa kami. Dahil ang akala ko, di na kami siguro magtatagal at malaki ang problema namin, sir, ngayon. Ang uh, tatanggapin namin, pinapaalis kami dito sa sa lupa na ito dahil ibibenta daw nila.
Mm-mm. Mm-mm. Ayun yung problema po na kasi yun po yung may nagpatanong sa akin kung isa pa yun may, may tutulong po sa inyo about sa lupa po. Sabi ko sa bahay. Sabi ko kakausapin ko muna kayo kung sa inyo ba talaga ito bahay or sa inyo ba talaga ito lupa.
Ah, hindi, sir, itong bahay, itong kubo-kubo
Itong bahay po sa amin, pero yung kubo amin, pero yung lupa,
Lupa hindi. So pinapaalis kayo dito?
amin, pero itong, opo, sir.
bebenta rin.
Oh, sige po. Kasi andito naman na kami.
Kaya,
Ikaw, Lo. Oh.
Maganda nga po, Ma'am Grace. Ah, papasalamat po kami, ma'am, sa malaking tulong niyo sa amin. Kahit hindi niyo po kami kaano-ano, alam ko po, kasabihan nga sa atin na Tagalog, mas malapot ang tubig kaysa sa, ay mas malapot ang tu- dugo kaysa sa tubig. Kaya marami pong salamat sa malaking tulong niyo po sa amin. Dahil ito po sitwasyon namin mag-asawa. Nabubuhay na lang po kami, nakakakain na lang po kami gawa ng tulong ng mga katulad ninyo na may puso, may ano.
Sige.
Kaya Panginoon ko, dadalangin mo po sana kami. Siya ang ating Kakaptan po para sa ganun eh. Mabibigyan po po kayo ng magandang biyaya at katagalan, kalusugan ng inyong katawan sa ibang bansa.
Ah.
Marami pong salamat, Ma'am Grace.
Sige po, Tay ha. Ikaw, Nay, maraming salamat po. Ito po, may bigas po sila. Ito, itlog isang tray. Mga noodles po. Ito. Ay, Nay, may palaman dito ha. Ito. Tapos kumpleto po siya, Nay ha. May mga sardinas, may no, may meatloaf, may uh, corned beef. Ito po. May hotdog po, pwede niyo pong ano ngayon. Magmerienda na po kayo. May tinapay po dito. May manok din po na ano, pwede kayo magluto. Mga sabon at kape, asukal. May biscuit din po itong Skyflakes. So maraming salamat sa inyo, Nay ha. Huwag kayong mag-alala kasi habang nandito ako, patuloy po kaming tutulong sa inyo at magpapasalamat tayo kay Madam Grace sa sponsor ninyo, ano?
Sana, sir.
So, sa ano niyo po yan, sana po ay mas marami pa pong matulungan si Madam Grace na katulad ninyo at sana po ay gagaling kayo sa sakit ninyo, ano?
Sana nga po, sir.
Ang pinaka-problema niyo dito, Nay, ano?
Ito yung malaking problema namin na, na ano namin ngayon.
Yung pinansyal namin sa gamot.
Pinapaalis kami dito. Yung daw nagpatira sa amin, pinagalitan daw yung mga pinsanin niya. Dahil hanapin daw ang kabahagi nila, kaya ang nag-uusapan na daw nila, sir, eh. Ibenta na lang para makapag baha-bahagi sila dito sa...
Ngayon, kung ibibenta, saan naman kayo titira?
Ayan nga ang problema namin na malaki, sir. Maghanap ah, kung may gininto ang puso na magpaano sa amin.
Oh, si mga kababayan, ito po si Lola, kawawa naman. Tagpi-tagpi na nga lang ang bahay nila, pinapalayas pa dito kasi bibenta daw. At ito naman po, ganito lang buhay nila, bahay kubo talaga, parang laruan lang po talaga. So sige lang laha, kasi baka po may makakita sa inyo at natutulungan tayo sa pagdating sa matitirhan ninyo ha.
Opo, sir.
Patuloy lang po tayo magdasal at na sana po yung nagbigay sa atin, si Madam Grace, ay patuloy pa po ang pagsuporta ninyo sa, niya sa inyo.
Ah.
Ano po?
Sana gabayan lagi ng Panginoon siya, si Madam Grace. Maski hindi namin kilala, hindi din kami kilala. May dumarating sa amin na biyaya galing sa Kanya. Salamat kay Madam Grace saka sa Panginoon. God bless you, Madam Grace.
Mm.
Sana humaba pa ang buhay mo. Marami pa kang matulungan na parehas namin na mahirap.
Oo, sige la.
Ma- ano, eh, kami din po ay hindi magtatagal kasi malayo-layo pa po ang biyahe namin ha. So, ma- oh, wag kang mag-alala.
Thank you, sir. <laughs>
Sabi ko sa'yo, na babalik at babalik ako sa'yo. Huwag kang magsawa pa sa kakabalik ko ha.
Ay, apo, ikaw, sir, ang hindi magsasawa.
Ah, hmm.
Dahil ang ano nila, sa amin dito, hanggang daw December.
Hanggang December na lang kayo dito?
Opo, sir.
So, paano yan?
Ah,
Paano, paano kung bigla kayo lumipat? Saan kita matatagpuan?
hindi ganito.
Eh, kung kung sisikapin kong makipag-ano rin dito dahil hindi naman nila kami pababayaan.
Kukunin mo na lang yung cellphone.
Oh, ay, mamaya na lang la, mamaya na lang po. Sige lang po ha. Ba, mamaya kukunin ko yung ad- cellphone number nyo, baka sakasakali bigla kayo maalis. So at least may kontak ako sa inyo ha. O sige na, magmerienda na kayo. May biscuit yan, may palaman, may hotdog, may manok.
Hindi bali.
Lo, hindi na ako magtatagal ha.
Ito, sir, yung ano namin. Ay, ano ko.
Ah, ah, sige.
Ay, diyan yung number mo.
Ah, yan na lang po, yan na lang po. Oh.
Number lang yung...
Kun akin na lang to?
Kanino, kanino number na mo? Oh, kana, parehas mo na.
Ah, sige po. Oo. Sige lang, maraming salamat ha.
Thank you. Gabayan kayo ng Panginoon sa paglalakbay ninyo, anak, ah.
Oo. Oo. Sige po.
Ah.
Tay, salamat.
Ah.
Oo.
Sana ilayo kayo sa...
So, anong pakiramdam mo ngayon? Marami kang grocery, marami ka pang bigas.
Ah, masaya din.
May itlog ka pa.
Kaya nga,
Masaya rin gagawa ng malaka.
Ha?
Masaya rin kami kahit umiiyak kami na ano, dahil sa saya namin na kung na malaki ang
itong itong pag-iyak ko, sir, kaya at ano,
Tama nang iyakan kasi ako iyakin pa man din ako.
tulong.
Baka habang nagde-drive ako, maiiyak naman ako. So mga madam yah, maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa uh, video namin. Ang video po ni Lola ay ito po yung uh, pangalawang balik ko na po dito at ako yung nagdala ng grocery na kung saan bigay po ni Madam Grace. Madam Grace, maraming salamat sa tiwala mo sa akin. At sa mga kababayan po natin, pakishare po ang video natin nang sa ganun marami pa pong makakita at maka, ma-share at makatulong po kay Lola, lalo't lalo na po sila po ay pinapaalis na po hanggang December na lang po sila at kawawa naman mga matatanda, saan po sila titira. Ito lang po tirahan nila, sako-sako lang po. Tapos pinapaalis pa po sila. Salamat po. God bless you.
gusto ko pa, sir, gusto ko pa, sir, ano, ipaano sana kay Tulfo.